Hi guys. Yan. For the gala na naman si person. Auntie nyo, lakwatsera. Gagala na naman.
Ano sa baga? Alas 2.
Ha?
Alas 2.
Oo.
Hindi ba?
Hi guys. O, di ba? For the luto ng sinigang na hipon ang auntie nyo. Medyo naglo-lose weight na ang auntie nyo. O, di ba? Konting, konting push na lang. Push, push, push. Nakakaiyak naman tong ating tungkuan, ah. Grabe na to. Napakainit sa Pilipinas. Napakainit. Ang tagal kumulo ng aking sinigang na hipon. <laughs> Sasayawan ko to. Pwede ba magsumba dito? Grabe na to. Konti na lang, konting push na lang, Inday. Luluto ako ng sinigang na hipon. Hipon is life. Ang ganda nito. Ang ganda nitong blouse na to. Diba? Binili ko dyan sa Bansud. UK, UK. <laughs> Ukay, ukay ba? Mura lang. Oh, di ba? Kuwan siya. Anong tawag dito? Forever 21. Pero from UK. Ganda. Branded siya, pero magkano lang. Ayan, ang lulutuin ko. Yan. O, di ba? Hipon. Tapos, eto na, nagisa ko na yung gulay.
Eto naman yung panlahok. Galing kay Manang Arya, sitaw, ay kwan. Talbos ng kamuti at saka kangkong. Saka yung kalamismis galing din sa kanya. Guys, magsisigang ako ng hipon. Ayan, ang kangkong at talbos ng kamote. Ito pansigang ko. Ito, nagisa ko na yung kalamismis at saka, ano tawag dito? Kalamismis at saka okra. O, di ba? Sarap. Yummers. Mamaya ko na ilalagay kasi madali yung maluto. Lulutuin ko muna yung gulay. O, di ba? Sarap. Hey guys, o, di ba? For the luto ng sinigang na hipon ang auntie nyo. Medyo naglo-lose weight na ang auntie nyo. O, di ba? Konting, konting push na lang. Push, push, push. Nakakaiyak naman tong ating tungkuan ah. Grabe na to. Napakainit sa Pilipinas. Napakainit. Ang tagal kumulo ng aking sinigang na hipon. <laughs> Sasayawan ko to. Pwede ba magsumba dito? Grabe na to. Kunti na lang. Kunting push na lang, Inday. Luluto ako ng sinigang na hipon. Hipon is life. Ang ganda nito. Ang ganda nitong blouse na to. Diba? Binili ko dyan sa Bansud. UK, UK. <laughs> Ukay, ukay ba? Mura lang. Oh, diba? Why siya? Anong tawag dito? Forever 21. Pero from UK. Ganda. Branded siya, pero magkano lang. Ayan, ang lulutuin ko. Yan. O, diba? Hipon. Tapos, ito na, nagisa ko na yung gulay. Ito naman, yung panlahok. Galing kay Manang Arya, sitaw, ay, kwan. Talbos ng kamuti at saka kangkong. Saka yung kalamismis galing din sa kanya. Po tayo, sinigang na hipon. Ayan, si mother. <laughs> May prito kami tilapia at sinigang na hipon. At dalawa.
Gulay. Maraming gulay. Favorite ko to. Sinigang na hipon. Hipon is life. Ay.
Ito. Bigyan ako ng...
Gusto mo, be? Ay! Bad ka, ha? Ayaw niyo na eh.
Ayaw kumain.
Ayaw ng hipon.
Ang gusto isda niyan.
Hmm?
Isda. Eh, mag-ina ang takaw, oh.
Kaya nga.
Ubos yung kan. Wala palang hasang na ito.